For today's video, mga kalma, kay natay na ispatan nga seafoods, no, nga mga pagkaon diri sa Poblasyon Merkado. Duol siya aning Opon Public Market ug mao ni ang talabahan sa Opon. So, atong tilawan diri kay bawo na mo ba sa seafoods ato ginato, no. Nya first time ko na kay bawo nga naday talabahan diri sa Opon. So alay mga unta diri.
Simple kay nga tindahan, mga kalma, pero lami kay mga baligya. Liman ka seafoods ilang gipang offer diri. Tan-away lang store, mga kalma, kalma ra kay tanan, di na ka magtuo ba nga grabe din ang mga putahe diri. Tan-awan mga kalma, ang talaba grabe ka fresh ug apil ang ilang squid, no. Mailhan ba gid to ang fresh nga mga seafoods, di ba? Tan-awan niyo, mga kalma, gitak ang nato mga orders mo nitong orders, mga kalma. Ug nag-order lang po ta ganay belly, no, pero naa poy dili seafoods ba. If ganahan mo di seafood, naa po sila baboy diri og mga sabaw. Ug tan-awa yung talaba, mga kalma. Ah, karon pa ko makakaon ani nga talaba, mga kalma, gibutang chili oil on top nya gi-grill siya. Oh my goodness.
Ah, okay. So mga kalma, nagpaluto na tanon, nagpasugba na ta og squid, panga, naitay pork, ug kanay ilang bestseller gid ay ang talaba gid. Talabahan sa Opon gud. May po gini si Sir diri, no. <laughs>
Natay mga fresh talaba diri, sir, natay shrimp, squid, tuna panga, napud tay liempo, nya nasa tay oyster og mga aninikad og saang. Nata diri sa Langob Chapel dol, nay Alberto's Pizza sa Poblacion, Talabahan sa Opon. Pwede mo mosuroy diri sa moang lugar.
Okay, thank you. Pagkaon karon naa tay tuna panga. Og syempre nag-pork lang punta kay puro naman ni seafoods, no, pero grabe gid diri, mga kalma. Naagra kita sa Opon, no, Opon proper. Naa tay talaba diri dapita, no. Ilang talaba, mga kalma, na siya chili oil, okay? Napod sila kanang steam ra pod ba. Syempre naglawan jud ko sa pagkaon. Natay squid nga na siya mga lamas sa sulod og pasayan. Okay? Og di lang na, syempre atong paborito, <laughs> swaki, swaki in a bottle. Pero fresh kay tanan. So first itong buhaton, mga kalma, kay naa man tay swaki dire. Naa sila ihatag nimo nga butang nagswaki, no. Ato ning iyabong. Wow, swaki gud. Fresh gud baho. Look at that. Ah. Ah. Tanawang swaki. Magswaki ta, wala say suka kay lami kining swaki, swaki way suka ba? Tanawa. Suka. Nga eh.
Nya ilang steam talaba. Lami ang suka. So first time ko din ikaw mga kalma niya. Pagkita ko ani ilang kananan. Grabe man oh. Look at that. It's good. Lami po naman timplada dire ba. Pero simple ra siya mga kalma, kumbaga inato ra siya nga tindahan ba, pero iyang mga gipa-offer. Mura jud ka nagkaon sa mga restaurant ba. So, if ganahan mo seafoods mga kalma, Talabahan sa Opon. Napos siya saang dire pero karon wala lang. Grilled talaba. Nya swaki day mga kalma oh. Ay, miya swaki. Ilang shrimp is fresh kasi nan may lang mo kay firm pa kay ba. Swaki. So mga kalma, laagan niyo pohon ang Talabahan sa Opon no, located dire sa Poblacion, Lapu-Lapu City. Padunggi siya sa merkado sa Opon nga nay kasya. Salamat sa pagtanaw sa sunod na pod. Ah, mia eh.